Ayan mga kabrosis, at nandito tayo sa tabing dagat. At alamin natin kung nakakalaot na mga bangka. Ito, pakita ko sa inyo mga bangka, talagang wala. Hindi pa sila makalaot gawa ng uh, pinagbabawalan pa. Ayan mga kabrosis, ayan pala ang bangka.
Kasi nabago tubo. Hindi ngayon ako nagsisentimiento sa coupling. Bago ngayon ang coupling.
Ayan, ayan pala ang bangka. Oh. Kalmada naman ang dagat. Ayan yung may bangkang dumarating na yan, dayo yan. Hindi mismo taga rito yan, kaya susubukan nilang magbenta rito ng isda. Susubok sila magbenta rito ng isda. Ayan yung dalawang yan. Medyo mahirap nga ang kalagayan dito ng mga mamamalakaya kasi nga wala, pahinga talaga ang mga bangka. Saan kukuha ng kakainin itong mga tao nandito? Uh, inaantay namin dito ay yung suporta ng gobyerno para sa namamalakaya. Nakita niyo naman, dito lahat ang bangka. Ayan. Hanggang doon sa may kaduluduluhan doon, ang bangka ay tenggan lahat. Ayan mga kabrosis, at in-update ko lang kayo sa kaganapan dito sa aming lugar. At uh, tinalam din natin kung meron na nakakalaot. Pero wala pa. Hanggang dito na lamang. Ka Joni T V, bye-bye.